Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm Dichugas from Masagri Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 1 hanggang August 7 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa ng ating angel spirit for the sign of Gemini, for the sign of Sagittarius, sorry. For the sign of Sagittarius, so let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, there's a Eight of Cups, something let go. You need to let go from what? From a negativities or situations, no? May mga bagay na kailangan mo na talagang pakawalan at bitawan. No, kailangan mo nang palayain ang sarili mo mula sa situation na to. No? So there's something that two of wands by choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Piliin mo lang yung mga bagay na magbibigay pagbabago sa situations mo. And there's a striker with a confidence, so kailangan mo lakasan ang loob mo. Maging matapang. Alisin ang takot at pangamba. Kailangan piliin mo yung mga taong iyong pagkakatiwalaan. So may mga bagay siguro dito na kailangan mo i-let go siguro. Yung mga taong nagbibigay negatibo or parang walang tiwala sa'yo. No, kaya kailangan mo na silang alisin sa situations mo. Kailangan matuto ka magkaroon ng boundaries sa sarili mo. And there's a Ten of Pentacles with a long term, na magkakaroon ka ng long-term success in financial security and financial windfall. Na maaaring lalago, lalakas ang iyong finances. Gaganda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. And there's a Five of Wands, something, a competitors or complications, na may mga bagay na nagbibigay komplikasyon. Pero you need to pay attention. So, kailangan liwanagin, unawain mo ano man yung bagay na nagbibigay ng problema sa'yo. Alamin mo ang punot dulo o ugat.
no, ng kaguluhan sa isip at situation mo. And this is a moon card. Either the World card represents something trouble, success, accomplishment. So may mga bagay na magsasucceed ka talaga. Pero kailangan na unawain mo muna, liwanagin mo muna, nang sa gano'n na hindi ka magkamali at hindi ka mabigo. At magsasucceed ka naman, no, sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay mo. Some of you guys, may trouble ka talaga. No, maraming transactions dito. No, some of you makakapag-ibang bansa ka. Some of you makakaalis ka talaga. There's a trouble. So what is the Eight of Cups? Represent with a Hermit card, the answer you need is here. So bibigyan na ng kasagutan sa iyong mga katanungan. Nabibigyan na ng kaliwanagan ng sitwasyon at unti-unti nang palalayain ang kalagayan at ang mga nangyayari sa iyo. Nabibigyan ng kasagutan para tuluyan ng maka-recover ka, no, sa mga naranasan. But there's the Queen of Pentacles, maging mature at maging practical how to manage, no, control your situations. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And of course, there's something, guys, with the Page of Pentacles for invest wisely. So pagdating sa mga bagay-bagay, kailangan matuto tayong ilalaban natin yung talagang alam natin na makakatulong sa atin. Lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo ang pakiramdam mo. And of course, guys, there's something, the Knight of Swords, there's a success driven. Talagang magsasucceed ka, no, sa gagawin mo at magiging matagumpay ka. Na magkakaroon ka na pang matagalang sitwasyon. And of course, there's something that's Ten of Wands, something burden. Some of you may mga bagay na nagbibigay pabigat. No, may nagbibigay ng problema or suliranin sa buhay mo. O meron talaga nagbibigay komplikasyon. Maging aware ka talaga dito, parang meron ako na sense na nagbibigay balakid or pabigat sa buhay mo. No, it's either kakompetensya, kalaban, or maaaring naiinggit behind your back. There's a Two of Swords, there's a decisions that you need to make. So may mga desisyon na kailangan mo na talagang puntuhin, liwanagin. No, some of you nagkakaroon ka ng decision kung mangingibang bansa ka ba, kung aalis ka ba. So there's a possible na makakaalis ka. And of course, guys, there's something that Empress card for rebirth. Na maaaring ibabalik yung sigla ng iyong buong pagkatao, ibabalik ulit yung ganda ng iyong sitwasyon. Na masasagot na lahat ng mga katanungan mo. And there's a Six of Pentacles, there's a something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No? Basta matuto ka maging mature, how to balance and control. No? Yung resource of income. And this is something the Fool card with a leap of faith. No? Magtiwala at maniwala ka sa sarili mo. Now, this is something a new beginning coming in.
Na magkakaroon ka ng mga bagong eksena dito. No? Kaya kailangan matuto tayong pahalagahan ang bagay na meron tayo. No? Dapat alam mo sa sarili mo yung ilalaban mo. No? Yung mga bagay o priorities mo. This is something in new beginning. 'Di ba? May bagong simula at panibagong pag-asa. No, may mga bagay na masisilayan kang muli. May mga bagay na mauumpisahan ka. At may mga bagay na matatapos ka. So let's see. And there's a Four of Pentacles for saving money, protection, and mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Even your territory. No? Kaya kailangan alam natin sa sarili natin yung grounds natin. And of course, there's something the King of Cups, there's a devoted supportive person na may mga taong sumusuporta behind your back. Na talagang ginagabay, tinutulungan. There's an ancestor guides na tumutulong sa'yo. Na pumoprotekta sa'yo. There's a Sun card with a pure positive outcome. Bibigyan liwanag talaga lahat ng kaganapan sa buhay mo. Bibigyan kasagutan ng iyong mga katanungan at bibigyan kaayusan ang kalagayan at sitwasyon mo. Some of you, makakaalis ka talaga. Makakapag-travel ka na. And there's a Page of Sword now. There's a spying looking, watching at you. Marami talaga nakasubaybay sa'yo kaya kailangan maging mapagmatyag ka. No? Tuklasin lahat ng bagay sa paligid mo or tao sa paligid mo. No? Kailangan baguhin mo na yung nakagawian mo, nakasanayan mo. Huwag ka basta-basta nagtitiwala. No, para hindi kayo naabuso. There's a Four of Cups, pag-isipang mabuti ang bawat desisyon. No, at gagawin mong action. There's an Emperor being maturity. Maging mature ka at maging grounded ka. No, there's a new beginning. No, there's an invest wisely. So, kailangan there's something respect, discipline sa gagawin mo. Nang sa ganon, hindi ka magsisi at manghinayang sa lahat ng mangyayari. And this is the Queen of Wands by confident. So, kailangan lakasan mo loob mo. Maging matapang ka. Alisin ang takot, pag-aalinlangan mo. And this is the Hangman, something stuck or something delay. Some of you nakakaranas ka ng delays and cancellation. No, meron talaga nagbibigay pabigat kasi kumbaga meron talaga dito guys, no, nagbibigay balakid sa'yo. No, nasa paligid mo lang to. No, some of you, may matagal mo nang gustong umalis. Kaso nahihirapan ka mag-decide. No? Meron talagang humahadlang at tumututol sa'yo. No, kailangan mo mag-cleanse dito, guys. Or kailangan mo ng evil eye na makakatulong sa'yo para hindi mo ma-attract o ma-absorb ang mga negative sa paligid mo. No? There's a Five of Pentacles, kaya ka nakakaranas sa mga financial loss, financial crisis. Dahil sa mga inggitera sa paligid mo. Nakalimutan mo? Nakita mo? Na napapalibutan ka ng negative and toxic. So let's see. Hagilapin natin, tuklasin natin what is additional messages. Pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see guys.
Shuffle muna tayo ng very light, no? Bago tayo mag-proceed sa eksena na to. For finances and career. So there's something the tower moment for a major, major changes, no? May mga pagbabago magaganap sa buhay mo na magsisilbi na bagong simula mo. Ay, may mga bagay talaga na akala mo yun na yon. Now, there's something shift out, talagang babaguhin. Akala mo, ganap na ganap na. Pero yun pala, no, iikot ang kapalaran mo. And there's a Page of Wands, my goodness, may magandang balita na paparating, may magandang impormasyon na darating. Itong bagay na to yung pinaghirapan mo, yung matagal mo nang gustong makuha at matamo. Ito na yan. Now, the hard work is paying off. And there's a Magician for manifestation. Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Just being aware, no? Sa lahat ng mga decisions, sa lahat ng action. There's a Three of Swords. No, there's a something, aninggitera talaga. <laughs> So, malalaman mo talaga, matutumbok. Mag-ingat ka for collaboration. Ibig sabihin, nakakausap mo to. No, ng mga nakakasalamuha mo tong tao na to. So, mag-ingat ka ha. Hindi lahat ng mga taong may ngiti sa kanilang labi at nakikiharap sa iyo ng may ngiti ay maaaring pinapalakpakan ka sa kilos gawa. Diba? Some of them guys na may ngit-ngit at galit na maaaring naghihimutok na nga sila sa kanilang mga nakikita sa iyo. No? Maaaring nagsasucceed ka na, natutupad na na. Maaaring may mga protection ka na sa sarili mo na hindi na nagre-reflect or na-absorb mo. Some of you guys, kailangan mo talaga to ng evil eye na makakatulong sa'yo para at least hindi mo ma-absorb lahat. No, kung gusto mo at kailangan mo yan, no, dyan sa description box natin nakatag yan, na nakatag ang product. So, mag-order kayo dyan para at least nang sa ganon makatulong. Kapag nakapag-order kayo guys, please message me on my social media accounts, no, sa blue bag, no, ng Facebook, no, sa FB natin na message nyo ako doon, and send nyo sa akin yung in-order nyo kung nakuha nyo na. Nang sa ganon, maritualan, madasalan ko, no, para at least magamit mo ng perfect. So let's see. What is additional messages tayo? No, pagdating tayo sa love life. Sa pag-ibig relasyon, there's a Four of Wands. So, oh my God, this is something a wedding, high level commitment. Some of you meron dito ikakasal. Magkakaroon ng panibagong relasyon. Or maaaring mas lumago ang inyong pagsasama. There's a twin flame energy and soulmate connections. And there's a Moon card with a truth reveal. No, matutupad yung mga pangarap mo.
No, tutuparin ang mga katuparan sa kahilingan mo. And there's something the Six of Wands for victory, diba? Magsasucceed, no, ang iyong relasyon. Pagsasama, no, there's a Queen of Swords, clear the boundaries. Nga lang, kailangan malisin. Na yun nasa paligid mo. Lason. No, may lason dyan sa paligid mo. And of course, there's something, guys, with the Five of Cups, something disappointment. Some of you guys na meron mga losses dito na kailangan mong tanggapin. Na may mga ganun talaga na kailangan na mawala sa situations mo. Maging balanse ka. No, kailangan matuto tayo yung pahalaga ng bagay na hawak-hawak natin. No, at mag-ingat ka sa mga bagay na meron ka ngayon. So let's see, pagdating naman tayo sa kalusugan. So there's a Four of Swords, oh, ha? Kailangan mo ng pahinga. Nag-over fatigue ka. No? Kailangan mo ng tamang pahinga dito. No, listen to your intuition with the Page of Cups. Makinig ka sa vibrations mo, sa nararamdaman mo. And there's the King of Swords with the stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa iyo. Putulin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong sa eksena mo. And this is a Star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na from the pain sa mga nararamdaman mong sakit. This is the Wheel of Fortune with a turning back. No, iikot ang kapalaran na magiging maganda ng kalusugan, kalagayan, sitwasyon, at ang iyong kalusugan. No, alisin mo yung mga bagay na nagbibigay ng komplikasyon sa kalusugan mo, guys, ha. See, there's an Knight of Swords, yung pag-iisip ng kung ano-ano. No, isa sa bagay dito, yung nai-stress ka. No, kailangan huwag ka mag-worries. No, magdasal, humingi ng gabay. So there's something the High Priestess. Meron talagang hidden agenda or hidden enemies. No? Meron talaga dito na talagang nananalbahe sa'yo. No? So guys, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fairy messages advices. And of course, guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, guys, kung nakapag-isip ka na ng tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo. Yun yung magiging sagot sa tanong mo at malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. Then of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos. Sa anumang uri ng social media platforms, maraming salamat po. No, maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ad. No? Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw, ng biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the additional messages, advices. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages, advices.
So there's a practice, practice, practice. And enhance your ability and polish your skills. So kailangan mo talagang pag-aralan lahat ng bagay, no? Kailangan mo talagang habaan ang iyong pasensya, palakasin at palaguin ang iyong kakayanan at kaalaman. And there's and everything is okay. So kailangan mong matuto ka maging mahinahon dahil lahat ng bagay na to sa buhay mo, huwag kang mag-alala dahil may magandang kahihinatnan at may magandang dahilan. And of course, I have business ventures. Some of you guys, na magkakaroon ng mga bagong opportunities, magtiwala ka na sundin mo ang mga bagong eksena sa buhay mo. No, maghahatid to ng mga bagong biyaya, no, na paglago ng iyong finances and career. There's a love life, malaking factor sa reading mo ay ang pag-ibig o relasyon. So, maaaring connected din kayo ng person mo dito. Now, let's see what is the additional messages for Yin and Yang Oracle card. So, there's something, guys, with a karma. Oh, there's something hustisya. Ano man yung bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No? Kaya kailangan maging balance all the time. So, there's a guarded, no? Na panghihinaan ka ng loob, no? Kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. Masyado ka natatakot, nangangamba sa lahat ng bagay na nasa paligid mo. Matuto tayong isurrender lahat. And there's something at Pluto with transformation, kailangan mo mabago, no? At alisin yung mga negatibo na bumabalot sa sarili mo. Let's see what is the synchronicities. So there's a delay. Some of you nakakaranas ka ng delays and cancellations in every transaction. You know why? Now, there's an evil eye. Maraming inggitera. Tulad ng sinasabi ko, no, maraming nakatingin sa'yo. Maraming nagsusubaybay sa'yo. Kailangan maging aware ka. There's a root. No, may mga ugat talaga ng eksena na to, kaya kailangan mag-ingat ka. No, maging mature ka. And there's a tremendous something as synchronicity or symbols. No, may mga pattern talaga na binibigyan ka ng impormasyon na you need to pay attention. No, there's something a princess maaaring, kumbaga you will become a princess or mayroon ditong princess or tinuturing mong prinsesa. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? Represent with the sex, with the good times. No, meron talaga ditong, kumbaga, manunumbalik ang intimacy, no? At kagustuhan nyo sa isa't isa, no? And this is something divine timing. So this is the moment, guys, na maniwala at magtiwala ka with the right timing kung para sa'yo, para sa'yo. Let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages, so there is a self-respect. Kailangan mo ng respetuhin ng sarili mo. Huwag mo masyadong pinipressure yung sarili mo sa lahat ng bagay na to. No, there's a God purpose. Let's see what is a Jesus loving quote said.
Alamin natin anong gustong sabihin sa ng ating Panginoon. There is a forgiven shall be forgiven. So, kailangan mo magpatawad at kailangan mong ibigay ang kapatawaran kung gusto mong patawarin ka ng ating Panginoon sa iyong mga gawa. Diba, matuto tayong magpatawad, no, sa lahat na nangyayari sa buhay natin. So, let's see what is additional messages tayo with a Money Move Oracle deck. And there's a wellness, so kailangan mo tayo dito live a healthier lifestyle. Ibig sabihin nito, guys, no, kailangan nyo pagmasdan yung mga kinakain nyo, no? Iwasan nyo yung mga junk foods, yung mga unhealthy foods, no? Maaaring kailangan nyo rin ng exercise, stretchings. So, maaaring hindi nakakapag-circulate ng maayos ang blood nyo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. Okay, with an angel's number. So, this is something in 1990 with a cycle. Karma will be paying you a visit. Release the need to control because you can not for things. Learn your lesson so they don't repeat it again in the near future. Make some space for new experiences, diba? Ito na yung bagong cycle. No, iikot ng panibagong eksena sa iyo. No, there's a karma talaga sinasabi dito, may karma talaga. No, what goes around comes around naman yung bagay na ginawa sa iyo. Ba, manunumbalik at babalik sa kanila yan. Huwag kang mag-alala. Clarifying for a love situation represent what? And of course, there's something, guys, with a four face. Diba? Be aware for hidden intentions and underlying motive. Diba? Mag-ingat ka, no, sa mga taong hindi totoo sa kanilang pinapakita dahil meron niyang motibo. No, maaaring maganda yung mga sinasabi nila, pinapakita nila sa'yo, pero yung pala may sikretong lason, no? At aanayin ka na pala after that. So there's something else with the shadow work of is in what? And this is something of comfort, fears, bravery, heal, reclaim. No, ibig sabihin nito, kailangan mo maging matapang. No, umalis ka sa kuweba ng kababalaghan or takot at pangamba mo, diba? Kasi may mga bagay dyan na kailangan mong tanggapin, unawain, no, at maging matapang sa lahat na nangyari sa buhay mo. Maraming treasure, na marami kang experiences ma-unlock. No, maraming kang bagay na malalaman at matutuklasan sa sarili mo na kaya mo pala. No, may ganun ka pa palang kakayanan, kaalaman, na mag-fulfill. Na there's a God purpose na hindi man sa'yo naibigay yung ganung bagay, pero may ibibigay pala sa'yo in other way, no? So let's see what is the clarifying for law, a life situations.
And there's something to make a change. Embrace growth, speak new paths, and welcome transformations with an open heart. So, tanggapin mo ang pagbabago o kailangan mong baguhin lahat ng bagay sa paligid mo at makikita mo ang panibagong daan, panibagong pintuan, at tanggapin ang bagong pagbabagong mangyayari sa buhay mo. At dapat bukas ang puso't isip mo sa posibilidad, no, na mangyayari sa buhay mo. So let's see what is the what lies beneath with the future. What lies beneath with the future represent? With a fake apology, di ba? There's a fake, fake talaga. So maging aware ka dito, guys. No, mayroon talagang peke dito na ipinapakita sa likod nito. Ibig sabihin, in the near future, no, talagang maraming peke sa paligid mo. Maging aware ka. So there is a plot of the light represent what? And there is a mindfulness, no? I live fully in the present moment, embracing the beauty of now. I release any attachment to the past of worry for the future. By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take, no? Sa bawat hininga at bawat eksenang mangyayari sa buhay mo, lahat ng gagawin mo, lahat ng bagay na yan ay maaaring magbago, no? Ayon sa gagawin at kilos at galaw mo. Kailangan mo lang pakawalan at alisin yung mga negatibo at tanggapin na may mga bagay na, no, iba lang lingad sa kaalaman at sa sitwasyon na kinasasadlakan mo na kailangan mong i-let go yung mga bagay na mangyayari in the near future. So, kailangan natin tanggapin at surrender lahat ng bagay na yon. So, let's see what is a pick a card, yes or no. So, let's watch this. Okay, so nandito tayo with a pick a card, yes or no, guys. So, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong. And of course, alam ko nakapili ka na kung anong number o numero na napili mo na magsisilbing kasagutan sa tanong mo. Eto na yon. No, let's start with the number 1. So, there's a yes. Valuable experience worth your time profit, no? Kumbaga, pinapakita dito naman yung bagay karanasan, no? Talagang sulit ang iyong paghihirap at oras, no? Dahil malalasap mo na ang tunay na sarap at tagumpay. Now, there's a yes. And there's a no with the number 2. Not ready to get started. Plans aren't fully formed. No, hindi pa sa ngayon. Hindi pa hulmado sa ngayon. So, matuto tayong antayin yung tamang pagkakataon at tamang panahon. Kung para sa'yo, para sa'yo. Just wait for perfect timing. So, let's see it. So, let's proceed tayo with the number 3.
Number 3 represent with a yes. Reflection are true. Trust what you see. Magtiwala ka sa nakikita mo. Lahat ng bagay na nakikita mo ay maaaring magre-reflect sa'yo. So, kailangan maging aware sa lahat ng decision and action. So, lahat ng bagay na gagawin mo, alam mo, magtiwala at maniwala ka dyan, magiging maganda ang ibubunga nito. So, guys, this is a weekly gabay for the month of August 1 hanggang August 7 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!